Ayan guys, galing kami sa agency namin kasi nag-resign na kami at saka kinuha namin yung 13-month pay namin at saka ayan, kumuha na rin ako ng COE, Certificate of Employment, para magamit pa sa iba. Ayan mga ka-idol, sobrang layo talaga ng agency namin. Sobrang layo talaga guys, kaya ayan, umalis kami ng umaga, alas 9. Ayan, pauwi pa lang kami alas 4 na ng hapon. Sigurado nito makakarating kami sa Antipolo alas 7 na ng gabi kasi matraffic na dito. Pero okay lang yan mga ka-idol kasi nakuha naman namin yung 13-month pay namin. Kaya ayan, successful naman. Hindi naman kami pinahirapan ng agency namin. Kasi yung building yung purpose eh. Ganun naman siya. Saka pasensya na mga ka-idol kasi minsan lang kami nakakapunta rito. Kaya ayan, mag-video-video muna kami sa mga dinadaanan namin.
Di pa?
Hindi pa yata dito.
Ay, hindi pa.
Susulitin na namin ang araw. Kaya ayan, video-video muna, picture-picture muna sa mga dinadaanan. Kahit nga sa bus, sa loob ng bus, ayan, magbibideo-video muna tayo. Kuha tayo ng mga video sa loob ng bus. Para tayong mga taga-bundok na bago lang nakakasalta ng city. <laughs> Oo.
Hindi na tayo makalabas ng syudad. Kaya sulitin nyo na.
Oo, kahit sulitin na lang. Guys, pauwi na kami.
Hindi na makalabas ng syudad, kaya sulitin nyo na.
Pwede na natin. Ito ka ba, bilisan mo. Titingin ka rin para kunyari. Saan tayo? Punta doon? Doon tayo ganun. Ano yan, bus pa rin, bus?
Bus.